Mula fresh, pabuloks.
So fresh, pabulo.
Ah.
So
So mag-initiate na kayo kasi kung ako mag-arrange yan, ma-offend kayo. Wow, confident talaga siya, oh.
<laughs>
Ha?
So magkusa na kayo.
Kusa na kayo.
Hindi, ganito na lang. Hindi. Okay, ganito. Magtingin na, oh, tingin na muna kayong dalawa. Sino mas gwapo?
Sino mas lamang?
Siya. Oh, diyan ka.
Oh, diyan ka na.
Oh, kayong tinginan. Sino mas gwapo?
Wow, umaasa talaga siya, oh.
Parang, sandali lang. Tekla. So, parang pantay naman po kayo, sir. So, okay lang. Sakto lang. Okay, tingnan niyo po sino mas gwapo. Siya.
Oh, adjust.
Oh, you move here. You move here.
Adjust na.
Yeah.
Oh.
Oh, dito kayo, sir. Oh, sino mas gwapo sa inyo? Oh, siya.
Ayaw talaga mag-initiate niya.
Oh, you move. Okay. Ayan. Oh. Ayan! Lumipat ka na agad.
Yan.
Masasaktan ka pa eh. Alam mo namang ikaw yung pinaparinggan, hindi ka pa gumagalaw.
Sige, usog pa tayo, sir.
Dito, dito kayo dito.
Sir.
Ayan si Kai!
Ah.
Eto kay, friend, sorry, ilalagdag ko talaga to kasi ito yung baby ko. Ah.
Ay, bagay kayong dalawa. Ah. Hoy, pag nagkatuluyan kayong dalawa, para kayong alamat.
Oo.
Oo.
Anong alamat? Ah, parang, dito kayo, yeah.
Perfect combination eh.
Anong alamat?
Oh, si malakas.
Ayan, siya maganda.
Mas malakas.
Subukan mo tumabi. Subukan mo tumabi.
Karay, babae.
Subukan mo tumabi.
Ano ba?
Oh, mas bagay kayo.
Talaga?
Happy Mother's Day. Ganyan.
Ay, yeah. Kasalanan mo to eh, sasali-sali ka eh.
Halika dito, baby. Ayan, so dito ka na lang sa pangatlo, ha? Yan, pangatlo, pang-apat.
So, kailangan natin lang ng Magic 7.
Okay, Magic 7.
Palakpakan nyo kung sino ang gusto nyo pumasok sa Magic 7, ha?
Okay, wag na natin itong pahirapan kasi ang dami nila.
Guys, pumili po tayo ng tama. Huwag natin daanin sa awa.
So, number, Magic 7.
Magic 7. Atras po tayo kung ano ha, go. Kung sino may chance.
Okay, 1. Sino gusto sa 1?
Okay, pasok.
2. Okay.
Pasok.
3.
Pasok, pasok.
4.
Pasok.
5.
Pasok.
6.
Ops! Oh, sir, dito tayo, atras tayo. Okay na yung 7 na yan. Dito, sir. Linya po tayo dito, sir.
Ayan, dito kayo lahat.
Dito po. Diyan, okay na yung 7 na yan. Oh, yung 6 na yan. Dito tayo po. Isa na lang kailangan. Please, pumili tayo ng tama.
Linya na po kayo para tapos na. Okay guys? Isa na lang po kailangan natin ha.
Nyet.
Isa na lang po ang kailangan natin. Please, pumili po tayo ng tama. 1, 2, 3, 4, 3, 5. Thank you po sa inyong apat. Thank you po, sir.
Buisit. Mga hayop kayo.
Uy! Dito ka! Shh! Uy! Tatakas! Kuya, dito ka na mawawala yung elements eh. Ito naman, epal naman to. Ikaw na nga pinili, arte-arte ka pa. Sali ka talaga? Okay, Donita, ito na ang ating hinampalan.
Kilalanin muna natin sila.
Sige.
Ah, can you please move here in the line, everyone?
Move. Yan.
Here in the line. Yes. You put your, the tip of your shoes on the line. Yeah, that's right. Okay.
Wow, nag-brace-brace ka. Akala mo kinagwapo mo yan. Sige, sige. Picture tayo, man. Go.
Si, ano, nakausap ko na siya kanina nung nag-CR kami.
Ay, talaga?
Pareho kami nakatayo. <laughs> Sabi niya, ay ko, taga saan ka, kuya? Ah, taga ano, ah, Donita, nakatayo ka. <laughs> Oo.
Sige.
Tapos ito na. Alam niyo ba, malalaman niyo kung malaki o maliit ang pututoy ng lalaki.
Paano?
Pag umihi, pag yan nag-CR, nagugas ng kamay, maliit yun. Pag malaki, hindi naguhugas ng kamay.
Bakit?
Kasi pag malaki, hawak, lalabas mo, ang hawak mo katawan. So itataktak mo lang.
Oo.
Pag maliit, pag hinawakan mo, ulo kasi, mababasa kamay mo. So kailangan mo maghugas. <laughs> Eh, naghugas ng kamay.
So, umiiling-iling si Kuya. That's normal, sir.
<laughs> I don't know. No, because yours is, yeah, it lives alone, you know? Yeah, malaki.
Oo.
Yes. You can wipe it like that, eh, okay?
Ay, mas malaki yung sa akin.
Gago, nung malaki.
Ay, nako. This is malaki.
Paano nasabi?
Walang, ay, nako. Guys, wag niyo nang alamin.
Paano?
Sample?
Oh.
Yan pa lang yan. Andito yung karugtong.
<laughs> Paikot. Belt pala. Ayan. Anong name?
Barry.
Barry.
Oh, ang ganda ng boses niya.
Barry.
Ganon. Yan yung masarap at tumira.
Tama.
Oh yeah, ang sarap mo.
Mo. Ganon.
Barry.
Yes.
Ang gwapo yan.
Gwapo.
Timpla mo nga muna kami kape.
Gago kasali siya.
Sorry ba? Sorry, sorry, sorry.
Si Barry ay ano, band member. Vocalist ka.
Ban, vocalist.
Yes.
Kaya ang dami niyang tattoo. Ang ganda ng tattoo mo. Tsaka malinis kasing skin mo. So, yung mga tattoos, nakikita talaga siya.
Oo. Pero okay, okay din naman yung tattoo. Ako, may tattoo din naman ako.
Saan?
Tuldok lang.
Ha?
Mm.
Tapos?
Sa ulo ng junjun ko, tuldok lang. Pero pag nagalit, buong mapa ng Pilipinas.
Oo, eh, hindi ako naniniwala. Nakita ko na yan.
Ah!
Ang pangit na itsura kamukha mo din.
<laughs>
<laughs> Ikaw may girlfriend, may asawa.
Single.
Ah, nice meeting you, Barry.
Single.
Ay, ay, ay.
Yeah, oh, thank you. Ilan taon ka na, if you don't mind?
32.
32 years single, bakit?
Oo.
Ay, totoo?
Baka yung hanap namin, hanap mo rin. Di naman.
Hindi, di naman. 32 ka pa lang, totoo, sure.
35.
Totoo. Oh, 35.
35.
Pwede ta, bagay kami.
O bagay kayo.
Kasi 46 ako eh.
Tama.
Yes, 46 ako tapos ganyan.
Ah.
Tsaka gusto ko yung mga ganitong lalaki medyo mapuputi, makikini.
At saka may itsura siya. Kuya, matanong ko lang, lingid naman sa iyong ano, may itsura ka, habulin ka ng bakla. Isang tanong lang. Nalawayan ka na ng bakla? Hindi pa? Gusto mo, duraan kita. <laughs>
Iba yun, te.
Ah, sorry, sorry.
Gago. Yan ang ginagawa mo, band. Sa band ka lang. Walang iba na regular job.
Trabaho.
Ano yung regular job?
Diba?
Garde-enfant. Sa bata.
Just a call.
Yun lang, sa banda. Ah, okay.
Airbnb tapos sa bata.
Ah, Airbnb.
Ah, may Airbnb ka. Ay, kunin ko yung number mo para pagpunta ko dito, pwede ako Maghanap-hanapan mo ka Airbnb, ha?
Ah, Airbnb.
Tapos, basta kasama ka sa Airbnb. Tapos magbandahan tayo doon.
Oo.
Papapapapapa. Ay! Biro lang. Thank you. Tsaka muna. Hello! Hi.
Hi. Hi.
Why you look that way to me?
Yeah.
What do you find something in me or what?
Do you know her?
Do you know me?
That's your mother.
So, paano may in love?
Ah, sorry, sorry, friend.
Siniraan mo na ako.
Gwapo, no? Oo. How old are you? Huh? You speak English?
16.
You speak English? Ay, 16.
Ano si speak?
Ay, minor de edad Minor de edad.
Oh, gago ka. Dito ka. You go down, okay? We will go to school later.
Sorry, sir.
Okay, yeah?
Okay.
Okay. You go
But 16 years old is the right age for milking.
right age for milking.
Okay?
Yeah, okay. You go down, baby.
Okay. Go back to your mom.
Okay? I'm sorry because we cannot accommodate minors on stage, okay?
Sorry. Minors. Ah, thank you.
Yeah, but
<laughs> Japanese. Thank you. Palakpakan niyo naman si ano.
Oh, thank you so much. I'm sorry.
Sorry, I thought you're in the legal age.
Another, I thought, may H yun.
I thought that you... It's thought.
Yan.
<laughs>
<laughs> H thought. <laughs> Oh, ayoko ng minor, no? Hindi pwede yun.
Oo, kasi syempre, careful tayo dyan.
Siyempre, inaalagaan din natin yun. Natin.
Ito mga palaban.
Ayan, ito na, si Ka. Ay, oh, parang kang tanga. Huwag mo ka tingnan na ganyan, parang kang gago.
Ah. Oh, wag mo siya tangyan ganyan. Parang nangangailangan ka ng pinansyal. Ah, sorry, sorry, sorry.
Paano mo para marinig nila?
Kyle.
Yes.
Kyle.
Yun, ilan taon ka na?
26.
26. Anong work mo dito?
26.
Babysitter.
Sitter.
Babysitter.
Oo. Pwede bang mother sitter?
Ah. <laughs> As in babysitter ka?
Kapatid ni Mother Sita?
Are you a nurse?
Ano ayun, nurse?
No.
Babysitter lang, nurse na?
Malay mo.
Gago.
Malay mo, anong course? What did you course?
Ano ba did your course?
What are your course?
Gaga pag siya, what did you curse?
How is girl?
<laughs> Ikaw ay single.
Ah, meron akong fiancé.
Ha? Oh.
I have to go. Okay.
Are you have girlfriend?
Andyan siya, andyan siya.
Nandito siya.
Saan siya?
Hindi siya maganda. Hindi siya maganda. Nakita ko mo may bigote siya.
Oo.
Marumi, marumi ang babae niya. Kilala ko yan.
Mukhang kasabay mo nagpatuli yung girlfriend niya.
Oo.
<laughs> Charot.
<laughs> Matagal na kayo? Ilang years
Oo.
How long you been together?
na?
11.
Oh, ay talaga?
11 months?
Years?
Years. So sa 11, what have you done so far?
Wow, paano ulit?
What have you done so far? Did you move her?
Did you move her?
Kung nagalaw niya na.
<laughs> Move, galagapo.
Did you move?
Siyempre, hindi naman maganon. Anong, tapos siya, anong work niya dito?
Ganun din.
ABC.
Ganun din.
So, pareho kayo. Tapos soon, kayo na yung gagawa ng baby.
Wala pa kayong baby?
Gawa rin tayo.
Oy, pero ha, ito lang ha, ay, na, 11 years na kayo, wala pa kayong baby.
Siyempre, Tekla, mas, kasi dito, mas gusto mo na magtrabaho, mag-ipon, tapos saka na yun for the future kasi.
Ako, I have a best friend, 15 years silang nagsama mag-asawa.
Oh.
Talaga silang, hindi sila biniyaan ng anak.
Walang anak.
Then, in-advisean ko, wala namang masama.
Oh. Oh.
Sabi ko, friend, eh di, wala namang mawawala sa'yo kung maniwala ka o hindi.
Oh.
Sumayaw ka kaya sa Obando, Bulacan. Para magka-baby ka.
Oo nga, oo.
Ay guys, sumayaw. 3 araw sumayaw sa bundok. Yun oh.
Oo.
Ayun, nakunan. Buntis years.
Ayan, may 3 years na tinira to, hindi ikaw. Ah, sige, kuya, tsaka muna ha.
Okay.
Gwapo naman siya. O, dito ka.
Oh, ito, gwapo din naman to eh, kaso mukhang tanga. Game.
Yan, Tekla, pag yan talaga. O, urong tayo.
Parang kaready yung tandem ko lang to eh.
Oo.
<laughs>
Anong name?
Rayson. Rayson.
Rayson.
Rezon.
Gray or Ray?
Ray.
Rayson. Oo. At kamukha siya ni ano, Sir Dingdong Avanzado. Yung ano, asawa ni Madam Jessa.
Ito kamukha din ni Dingdong. Yung doorbell.
<laughs> Akala ko yung mali na <laughs> yung logo ng Dingdong. Ayan. Kayo po, anong work niyo dito, sir?
Office manager.
Office manager.
Gago ka, manager siya.
Oo.
Tanga. O, saan po?
Oo.
Isang law firm po.
Law firm.
Oh, law firm. Law firm. Alam mo yon?
Oh, bawal tayo dyan.
Oh, di ba?
May record tayo.
<laughs> Sa law firm. Oh, manager siya, ti. Ilang years na po kayo dito sa Paris?
40, 36,
Sige po.
Ano siya na? Parang siya na nanaginip. <laughs> Ilang years po?
35 years.
35 years, wow.
35. So ilang taon kayo na nagpunta dito?
Pitos pa lang. <laughs> Charot.
Bata pa po.
Bata. Ah, talaga. Yung family niyo dito lahat. May asawa po kayo?
Meron.
Andyan po.
Pinakamaganda po dito.
Oo.
Ah, taray.
Sino?
Anong name?
Maricel.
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 Maricel Raul.
Oo.
Charot.
Tar. Ilan na po baby niyo?
Dalawa na po.
Dalawa.
Dalawa na. Okay, sige.
Okay.
Good luck, sir, ha? O, dito ka muna, sir. Urong kayo. Gwapo rin to.
Ito, kamukha ni ano?
Tomboy. Mukhang tomboy.
Hindi, kamukha ni Bryce Hernandez. <laughs> Charot.
Tapos, <laughs> kamukha mo si Bryce Hernandez.
Mukha siyang tomboy.
So, yung engineer.
<laughs> Parang gago si Tek. Mukha talaga tomboy. Gwapo kayo eh, no?
Oo.
Pero mukhang tomboy.
Oo.
Oo, tapos ganito pa, sanggupsal pa yung itsura, di ba?
Ang lalaki, mukhang tomboy.
Pero gwapo. Oo. <laughs> Parang si Doraemon. Ano? Ano name mo?
Jan.
Jan. Gwapo naman si Jan. Tapos, kasama mo yung girlfriend mo ba?
Si Fiona.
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 Ah, si Shrek ka pala. <laughs> Kaya pala ganito yung itsura. Si Shrek. Ba't maputi? Nagluta. <laughs> Hindi na siya green ngayon.
Ah.
Fiona, yun yung kanina nakausap ko. Maganda naman si Fiona in fairness.
Ah.
Oo. Anong work mo dito?
Part-timer tsaka babysitter.
Ano yung part-time mo na?
Ah.
Sa cleaning din. Malaki talaga kita ng mga cleaning.
Talaga babysitter? As in, literal na sanggol?
Oo.
Ah, talaga?
Oo, mga maliliit.
Kasi sa Pilipinas kasi usually pag babysitter, babae, nanny.
Hindi, dito pwede kasi yung mga nagtatrabaho nga yung iba, yung mga magulang.
Ah. Okay.
So, iniiwan sa kanila parang ganun. Mahirap ba?
Okay lang.
Okay lang.
Hindi naman. Ano yung inalaga mo ngayon? Nakapaglakad na o as in baby pa talaga?
Nakapaglakad na.
Oh, yun mga ganun nga.
Paglakad, ah.
Nag-aaral, yung iba, nag-school.
Oo.
Ikaw naghatid sa school?
Nagsusundo.
Oo.
Nagsusundo ka lang?
Buti hindi na ano, nag-attach yung mga bata. Ganun di ba pag kinikare mo?
Oh, hindi mo siya. Pero syempre ano sila dito, ang salita is ano na,
Oh, French.
French.
French na, sa pati mga bata. Ay, paano umiyak yung mga French na bata? Bonjour! Bonjour!
<laughs> Wala ba siya?
Bonjour! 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 Avec moi? Ang cute, no? Ayan, dito ka na. What?
What?
Cute ka naman, pero malaman siya, no? Oo, pero malaman din, no?
Ah.
In fairness.
Tama. At saka, original yung pants.
Oo, okay. Ay, talaga ba?
Malalaman mo ang original pants, yung linings.
Dito, yung tahi.
Ah, yung linings. Tapos yung intact yung gano'n niya.
Oo, tama. Oo. Original nga siya.
Original.
Original siya, Fiona.
Ah.
Oo, di ba? Ang bango pa niya.
Ano amoy?
Oh my God, ang bango.
Ano amoy?
Amoy Mang Tomas. Charot. Hindi, mabango siya. Biro lang.
Ito mabango din naman ah.
Ano amoy?
Ataol. <laughs> Charos.
<laughs> Oh, ruka na dito. Ayan, o, kausapin natin yung last. Ayan. Tekla, ikaw na dyan, ha?
Pangalan mo, sir?
Omar.
Ha?
Omar.
Omar. Ah, Muslim ka? Ah, okay.
Oh, sige.
Omar. Bakit?
O, bakit din?
May kaibigan nga ako eh.
O, ano?
Muslim siya pero Christian yung pangalan niya. Paano yun?
<laughs> Gago ka. Si oh, at saka iba siya, oh. Taga Mindanao ka.
Ah, taga Mindanao.
Hindi.
Saan?
Ano?
Taga Luzon.
Taga Luzon. Ah, nag-migrate ka lang sa Luzon.
Saan ka?
Oo. <laughs> Kamukha niya yung ano, tao sa pera, yung lumang pera, na?
Yung mga bayani.
Alam mo, Tekla, ikaw yan ah.
<laughs> Di, anong work mo dito, tol?
Hindi ako yan.
Hmm?
Anong work mo dito?
Minsan hold upper.
Hold upper? Sama mo naman ako dyan.
<laughs> Nagtandem.
Oo.
<laughs> Sige.
Hindi.
Kung sabi mo na maayos, anong work?
Di, anong work mo dito?
Ah, mekaniko.
Mekaniko, oh.
Ay, talaga. Ay, malaki ang kita ng mga mekaniko dito, te.
Ay, talaga. Ano, kotse?
Depende.
Pwede, oh.
Depende sa kotse. Pag mga BMW, mahirap i-rip. Kaya mo yon? Kaya mo, BMW?
Kaya mo. Kaya niya sirain, pero hindi niya na maibalik. <laughs> Trippings lang.
Ha? Tanggal, tanggal, tanggal. Ala, nalito na ako.
Wala din lang. Pasok ba yun?
<laughs> May asawa po kayo?
Na meron.
Dito po?
Meron? Paano po nangyari yon?
Ang gago, charot. Nasa Manila?
Apo.
Nasa Manila, okay.
Ah, okay. Ilang years ka na sa Paris, kuya?
5 years pa lang.
5 years.
5 years. O hindi, okay na yun. At least, mukhang malaki-laki na ipon mo.
Oo, at least. Oo, mekaniko to. Diyos ko.
Oo, te.
Oh.
Nag-aral ka muna sa atin ng mechanic.
Ng ano, vulcanizing.
Tapos nagkaroon ka ng experience muna doon bago ka pumunta dito.
Organizing.
O, kahit wala experience, pwede.
Magkano naman ang isang Sige, sige.
Ang dali lang, di pa ka nasasagot. Ano, pwede may experience o wala?
Experience, no?
Kailangan mag-experience. Ilang years ka muna doon nagtrabaho?
Sa Pilipinas?
Sa Pilipinas?
1 year lang.
1 year lang.
1 year lang, tapos na ano ka na-apply. Oh, taray, galing. O, ano yung tanong mo?
<laughs> Magkano sahod ng isang mekaniko dito sa Paris?
Mahal nga, Tekla.
Depende.
Mga magre-range ng
Mura lang.
mura lang. Sige, bahala ka. Sige, umpisa na natin to.
Okay, balik kayo sa mga pila nyo, yung arrangement nyo kanina. Okay, so madali na lang natin to. Hindi na tayo magkung ano-ano pa. Kailangan agad talent portion.
Talent portion na to.
Oh, ito usually ginagawa talaga namin to ni Tekla sa lahat ng pinuntahan namin kasi mahilig talaga tayo mag-TikTok. So magpapa-TikTok tayo sa kanila ng music ng play.
Oo. Yan. Yan. Yung mga nagtitrend yan sa TikTok.
Etong sandali, yun yung pinaka-importante po, yung kaldag.
Kung sino yung kaldag.
Ha?
Oo.
Kasi doon tayo mamili ng winner natin, ha?
Yan. Kailangan yung kaldag, yung talagang total wreck. Ganun.
Ganun, no? Yan, ikaw, mekaniko ka. Alam mo naman yun, ha? Ha?
Ganun lang.
Yan, get jump, hotdog, kaya ganun, ha? Okay.
Ganun lang una. Yan.
Tapos, pipili mo kayo ng partner kung ako o si Tekla.
Sige.
Okay, yung sasayawan nyo. Unahin na.
Palakpakan muna natin itong mga boys, guys.
Sino gusto mong kapartner?
Ikaw na lang.
Ako na lang. Sige.
Okay.
Kunin mo yung upuan. Ay, ako na.
Sige, sige.
Napakadali lang nito, ha?
Okay. Oh. Katapusan man ng Donita.
Bakit, tanga?
Mukhang masokista to.
Hindi ah, mabait yan. Nakausap ko na siya kanina sa CR.
Mukhang duguan ko muna bago ka banatan.
Ah, dito ka. Doon ka, kuya.
Sige, sige.
Yan. Tapos, pag ano, sumabay ka, palapit na palapit. Tapos dito sa harapan ko, dito ka mag-jump, ganun, ha?
Kaldag. Yung kaldag, ha?
Kakaldagin. Kakaldagin mo ako, ha?
Ayun.
Kuya, ha?
Yeah. Kakaldagin mo ako.
Okay, guy number 1.
Yan, ganyan. Galing! Palabakan niyo naman!
Naramdaman mo ba, Donita?
Grabe! Ang lapit na!
Shit! Sa kanya lang pala ang brilyante.
Alam mo, lalaki-lalaki siya, wala siyang arte. Ganyan mga lalaki, kasi confident na lalaki.
Oo.
Diyos ko, di naman namin hinawakan. Di ba nakaano? Ang galing!
Galing.
Nakaka-proud.
Wow. Okay, let's have guy number 2.
So proud of you. Ay, dito. Oh, 11 years na kayo. Ipakita mo kung makakabuo kayo, ha?
Oo.
Ay, sinong partner? Si Tekla ako.
Ikaw na lang.
Sana tinanong mo din ako.
Oh, wow! Huwag ka na umasa, Tekla.
Ba yan? Pag ito partner, parang magkumpara yung lasing.
Ganun, ganun, ha? One.
Okay, guy number 2.
Ni, ano, nakausap ko.
Ah, ano sabi?
Sabi niya, oh, sige, magkikita tayo. Sabi niya ganun.
Ah. Wait!
Ay, bakit?
Ala, nagre-rehearse. Mukhang gagalingan niya.
Oh, sabi ko, <laughs> nakita ko gumaganon siya, oh. Binibilang niya ng steps, eh.
Ah, ganun pala yung step, ha? Punyeta, tinigasan ako dun ito. Balik sa selda.
<laughs> Oh, okay daw, okay daw, okay daw. Halika dito, kuya. Oh my gosh, pabigat na pabigat ang mga eksena. Ikaw, kuya, sino?
Si Tekla para.
Ah, Tekla!
Ah, ako talaga? Okay.
Ay, ay.
Ay, go. Ay!
Print! Ikaw na, mukhang ikaw na hanggang dulo. Ay, wow. Ready, music! Ay, sandali!
Dali! We have a winner! Ah, wala pa ba?
Wala pa! Bakit?
Gusto ko yung sundot eh.
May diin?
May diin.
Oh my God, nababoy ka ba?
Ang dumi-dumi ko.
Gawin ko. Noon pa, ngayon mo lang nalaman. Noon ka pa madumi. Ngayon mo lang nalaman.
Just, aray ko. Wag mo akong piliin ha, punyeta ka.
Okay, next. Sino piliin mo?
Tekla.
Katapusan mo na, friend. Galingan mo, ha?
Baboy na baboy ako dito sa Paris.